Alright, good morning, good morning, good morning to all of you. Ayan, di pa lumalabas ang araw dahil umaambon sa langit. May ngayong manok na yon. At yan ay gagawing adobo. So, inilipat ko yung isa dito. Kasi pag tumatay siya. Bakit night video to? Night video? Night video? Dahil siya ay dumudugo ang kanyang puwet. Ayan, malaki na yan, oh. Growix two tayo, level Growix two. Yan siya, oh. Ayan, nakahiga. Daming kagat ng lamok. So, onse ito. eleven piglets. Yan, magkahiwalay sila. So, nisprayan ko ng yung nagbabayolet na yan. Nisprayan ko ng Quick Heal. So, wala na yung Combinix. Ubos na daw. Walang supply. So, ang daming ano, kagat ng langaw sa lamok. Marami kasing langaw sa lamok dito eh. Yan, may ipot kasi dyan ng mga manok dyan, oh. Oh, dyan namumugad yung mga lamok. Saka doon, nililinis ko. Grass cutter ko yan. Doon. Andun. So, patay yung sampung manok ko dito. Inatake ako ng mga aso. Dito, apat. Yan. Mga medyo maliliit. Hiniwalay ko yung mga maliliit sa mga malalaki. Yan ang malaki. Ito malalaki, may maliliit. Pero malaki na rin. Yan, bansutin. So, hindi sila masyadong tumutubo ng mabilis. Kasi, ano na ito eh, sa mga kapitbahay lang ito. Hindi naman to purely, ano, naka-mix breed lang ito ng mga hybrid. So, yan po, mga katuka. So, nag-update tayo kung may ginansya ba dito. Kasi ang presyohan ng baboy ngayon ay one hundred eighty dito sa Zamboanga City, Zamboanga Peninsula. So possibly mga buyer niyan bababa ng ten pesos o five pesos kasi i-deliver pa nila yan. So yung buyer doon sa slaughter area doon sa Zamboanga City, parang nilalabas yata yung baboy eh.
So hindi naman masyado maraming baboy dito. Kasi dito kaya sa Northern Mindanao na one thousand heads na doon. So dito parang six hundred o eight hundred lang. So marami-rami na rin. No? So hindi pa nabilang sa akin dito. eleven ito eh. Kasi hindi ako masyadong napapansin ng mga nagbibilang baga. Ano ba yan? Agriculture o ano? Hindi ko alam. Sa panig yan ng agriculture. Ayan o. Malaki yan o. Ano ba? Banatan mo. So, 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 so. Yan, nag-uumpisa na na sila nag, ano, sira ng ano. May plano tayo na magpalaki ng piggery, pig pen. So, ang problema, capital, no? Capital, maraming problema pag tag-ulan, no? So, i-adjust ko ito dito. Wala pa namang bahay dito masyado. May mga bahay na dito masyado. So, maybe, babaguhin ko. O hindi na ako mag-aalaga dito. Isasara ko ng malaki ng pader dito. Pataasan yung pader. Tapos piggery sa loob. Ayos ba? Taas ang pader. Mga apat o tatlo lang. So, mga trenta na fattener. So, ganito lang gagawin ko doon. trenta na fattener. No? So, yan, no? So, kung may kapital. So, yung kapital kasi ang problema natin. So, sa mga gustong mag-alaga ng baboy, so ito lang ginagawa ko. Uh, may tips pala ako na yung mga saging dyan, no, ay ginamit ko, pinapakain ko sa kanila. Kasi nagtatai sila. Ininjikan ko ng Bacterin para mapawi o malunasan yung pagtatai nila. Pasintabi po sa mga nag-aalmusal ngayon kung nanonood kayo. Kasi Hindi maganda yung mga sinasabi ko. Sorry po. So, yun lang. Napawi rin. Kahapon meron dito. So, kung ano man yun, pakainin mo na naman na sila ng puno ng saging o bunga ng saging. Kasi ang sabi A B C, avocado pwede rin sa tao, application, no? Avocado, nilaga avocado, then bayabas, then kaimito. Bayabas o banana, no? Banana, yan. So, pwede rin kung walang available na gamot. Alright. So, maliit siyang rong kumakain. Hindi sila masyadong maraming kumakain, no? Kasi kapag pinaka-, pinakain ko sila uh, doon sa ano, feeding guide, feeding guide. Pag sinubaybay o sinusunod ko yung feeding guide, ay hindi nila nauubos yung pagkain, nagsusubra eh. So, nasisira lang. Kaya ang ginagawa ko, instead of three times a day ko pinapakain, two times a day na lang. Kasi hindi nila nauubos. Yung sa tanghali siguro, snack mo lang. Mga isang tabo, ganyan. Para sa hapunan, gugutomin sila. May babae, oh, pwedeng gawing inahin. Wala pa talaga akong balak na gumawa ng inahin. Kasi yung inahin ay nakakapagod naman. Sooner, pag nakagawa ko ng pig pen doon sa farm namin doon sa ano, sa Art Lane. Yan. So maybe. No? Oy, ayos ka ba dyan, di? Yun ang ugali nila. So pumapasok sila sa feeding tray. Doon kumakain at nakahiga. Ito naman oh, naglalaro. Dick, no? Naglalaro ka talaga, Dick, no? No, Dick, no? Naglalaro ka talaga, Dick. Yan, oh. Daming kagat ng langaw at lamok. Kahapon, ginamitan ko ng ano. Wala na akong lunas. Ginamitan ko yun ng electric, ano, pampatay ng lamok.
Tsaka langaw, namatay naman yung iba. Kung hindi masyadong tinamaan yung iba. Alright, mga tuka, that's all for this morning update to my pig. So huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe sa aking YouTube channel. At paki-press na rin ang notification bell. Comment down below kung ano ang masasabi nyo sa aking mga baboy. So, yan lang po. At have a nice day.